Ang pinya o Ananas comosus ay tanyag at isa sa pinakamahalagang commercial fruit crop sa buong mundo. Kalimitan itong nabubuhay sa bansang tropiko gaya ng Pilipinas. Sa datos na naitala ng Philippine Statistics Authority nito lamang taong 2023, pumapangalawa na ang bansa sa produksyon ng pinya sa buong mundo. Ano ang epekto nito sa ating mamamayan? Paano natin mapapanatiling angat ang pagpaparami ng pinya sa ating bansa?
Ang Queen Pineapple ay malawakang tinatanim sa Camarines Norte. Maraming mga magsasaka ang naging interesado sa pagtatanim nito dahil sa katatagan o resilience nito laban sa bagyo. Sa ngayon, mahigit 2,000 na magsasaka sa Camarines Norte ang nakatuon sa pagtatanim ng Queen Pineapple. Kaya naman, itinayo ang Queen Pineapple R&D Center sa pangunguna ng Camarines Norte State College sa ilalim ng NIT Centers in the Regions, NICER, for R&D program ng Department of Science and Technology. Ang sentro ay nagsasagawa ng komprehensibong pananaliksik upang mapabuti pa ang produksyon at pagbebenta ng Queen Pineapple at para mapalakas din ang industriya nito sa rehiyon. Samahan niyo kami at magpugay sa reyna ng mga pinya, ang Queen Pineapple dito sa Camarines Norte.
Binisita namin ang probinsya ng Camarines Norte upang saliksikin kung ano ang tugon ng makabagong inobasyon sa agrikultura. Sa magkakahiwalay ngunit nagkakaisang munisipalidad ng Camarines Norte, bida ang maliit ngunit pagkatamis-tamis na uri ng pinya, ang Formosa variant na kung tawagin ay Queen Pineapple.
Kung pag-uusapan ng tamis, maaari nang ituring na sweet spot ng Bicol Region ang paglaganap ng Queen Pineapple Farming sa rehiyon.
Yun po kasing pinya, isa rin po siya sa pangunahing priority commodities po dito sa Camarines Norte. Isa po siya sa talagang hanap buhay ng mga tao.
Ang pinya po dito ang ginagawang intercrop sa mga nyugan. Ang benepisyo po nitong pinya sa amin, kahit papaano, nakapagpaaral po kami ng kapatid kong isa, nakatapos ng kolehiyo dahil po sa pagpipinya namin.
Subalit sa kabila ng tamis, hindi pa rin maiiwasan na makaranas ng ilang pait o suliranin sa pagpaparami ng naturang produkto.
Ang mostly po kasi ng mga na-encounter namin na problema ng farmer ay yung high production cost nila. Dahil nga po ang Queen Pineapple ay long duration ang kanyang production period, ibig sabihin din po ay mas malaki rin ang production cost nila.
Pag wala po kasing abono, ang tagal masyado ng pinya. Aabutin ka na ng bunga ng panahon, hindi mo sasabay-sabay sila mapabunga. May maiiwan po. Yung dagsa po kasi yung pinya dito sa San Lorenzo, napakamura niya na. Umaabot na lang po sa 4 pesos po ang bili ng pinya dito. Ngayon naman baga po, na sobrang mahal ng abono, halos umunti po yung nagtanim dito. Mumamahal naman po yung pinya pagkakaunti yung nagtatanim. Ngayon po, nagdi-17 po ang isang piraso.
May tamang sukat at timbang ang Queen Pineapple at ang mga bungang hindi umaabot sa tamang timbang ay tinatawag na buraot. Bagay na nagdudulot din ng pagkasayang sa mga pananim.
Sa amin po dito, sa pagbunga na po ng pinya, nagkakaroon po talaga ng mga buraot. Saka yung mga damages po, malaki maliit, meron po yung mga damage. Ang ginagawa po namin sa mga buraot, binibenta lang sa murang halaga. Yung iba, pakain na talaga sa hayop siya. Yung mga manok, kalabaw, yan na po yung kumakain yan sa mga pinyang maliliit.
Isa rin po sa mga major problems na nai-encounter ng mga farmers dito sa CamNorte ay ang mga pests and diseases.
Ito po, makikita niyo po, ang mga dahon niya po sa dulo ay namumula. Nagkakaroon na po siya ng maliliit na suhi dyan sa palibot na yan. Yan po ang pagsisimula ng sakit niya. Pag malala na po yung sakit ng pinya, pag inamoy niyo po yan, mabaho na po ang amoy niyan. Ayan po yung mga bakterya niya. Oh. Ang mga ugat pati niya, tingnan niyo. Pati po yung ugat, patay na. Ayan po, maraming gumagapang sa puno, nag-aamag sa loob. Hindi na po ito mapapakinabangan.
Ang solusyon ayon kay Dr. Arlene Alegre ng Camarines Norte State College, ang Queen Pineapple Research and Development Program.
So ma'am, can you give us a brief overview of what Queen Pineapple R&D program is all about po?
Ang beneficiary nitong lahat ng ito, mga farmers. Meron tayong 2,191 farmers, depending on the industry. Dumadami dahil nakikita nila yung potential ng crop na ito na pwedeng sa mas malawakang market at saka may kakayahan na mai-export.
Potential. Right.
Okay.
So ano po ba yung status ng buong programa o ng mga projects nyo ngayon?
Meron kaming app na ginawa, pwede nilang gamitin para makuna ng picture yung peste at itong picture na to, ipoprocess noong app at i-identify niya kung ano siya.
Opo.
And then, meron siyang palalabasin doon ng mga recommendations kung paano ito masusugpo.
Right. Opo.
So, in that case, hindi na kailangan pumunta ng farmer sa amin, lumabas ng kanilang farm, mamasahe, para matugunan itong problemang ito.
Right. Opo.
Sa mga susunod po, meron po tayong natural language processing na gagamitin para makatulong rin naman Lalo na dun sa mga farmers natin na hindi naman ganun kagaling magbasa or medyo nahihirapan siguro sa paggamit ng mga makabagong teknolohiya.
Pangalawa, we were able to develop a control method doon sa mealybug. Dati, kung may mealybug ka, kung may peste, kung pinipeste yung inyong pinya, ang inaabot lang na ROI ng farmers namin ay 31% eh. Napakababa. Oh. So, with the application ng anti-pathogenic solution, napa-increase niya ROI ng farmers from 31 to 71%. So, sa mga susunod naming screening nito, hindi namin alam, baka mas lumaki pa, mas matumaas pa. Kasi gusto namin ulitin sa mas malawak na lugar itong screening namin ito.
Bilang pong magpipinya, may mga dinaranas po kaming mga problema sa pagtatanim nito. Nagpapasalamat po kami dahil kahit papano, meron na po ngayon mga pinapatupad na mga training ang ahensya ng ating pamahalaan. Kaya yung mga problema po namin tungkol sa mga pinya, kahit po papano ay natutugunan na.
Susunod, dito pa rin sa SciencePinas. Sa di kalayuan, nariyan naman ang Labo Progressive Multipurpose Cooperative na abala sa pagsasalba ng mga pinya na itinapon lamang ng iba.
Yun pong tinatawag na buraot, pinakamaliit yun. Out na po ng mga mamimili yung buraot. Yun naman po yung binibili ng co-op na pinaprocess sa Labo Progressive po. Meron sila sa fiber, meron silang pineapple juice, quench, dried, lahat pinaprocess nila sa co-op. Wala pong sayang dun sa ano ng pinya. May pagkakakitaan pa, dagdag income.
Sinadya pa ng ating Chinito Explorer ang Labo Co-op upang makita niya ang aktwal na pagproseso ng byproducts ng Queen Pineapple. Sige nga Mark, ano bang meron dyan?
Andito tayo ngayon sa habihan ng Labo Co-op kung saan ang mga patapong dahon ng Queen Pineapple ay ginagawang sinulid para makabuo ng tela. So Ate Nancy, ito po yung mga patapong dahon ng Queen Pineapple. Pakita nyo nga po sa amin kung paano po yung proseso ng paghahabi nito para maging sinulid.
Bago po siya nagiging sinulid, kinukuha po namin siya dito sa dahon. Gagamitan po natin ng platito dahil ito lang po talaga yung pinakagamit sa manual hand scraping po namin. Para po natin mapalabas yung sinulid, kailangan po natin dahan-dahan kuskusin niya ibabaw ng dahon.
Pwede ko ba subukan yan, Ate Nancy?
Okay, sige po.
So dito.
Yan.
So kailangan madiin, no?
Apo.
Ito, ginaganito siya para makuha natin yung fiber niya.
Mm. Oh, okay.
Ito siya, hila siya, hawakan mo siyang mabuti habang hinihila. <laughs> Matinik lang.
Maano lang talaga, no, matusok.
Ayun na siya.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ang konti. <laughs>
Sa unang hakbang pa lang, kitang-kita na kung gaano kakomplikado ang paggawa ng pinya fiber. Kaya naman, itinuturing din itong Queen of Philippine Fabrics.
After naman po nito, lalabahan siya. Tubig lang ho talaga, wala siyang sabon. Maputi po yan. Instant, ito na po yung lalabas niyan.
Ito na yung finished product.
Apa, siya na po yan.
So Ate Nancy, pagkahugas natin ng fiber, ilalagay na siya dito.
Pagka ganito na siya kalinis, dinudugtong po siya isa-isa. Yung dugtong ng mga matatanda ng square knot. Kaya siya nagiging mahaba.
Ay, ang galing! So hindi halata yung ano.
Yes, ginugupit yan, sir. Yung dugtong nito, pag ginupit mo yan, hindi mo na siya mahahalata.
Mm.
Pagka nailipat namin siya dito, ilalagay namin siya sa shuttle or sa bangkang tinatawag namin bago namin sila inihahabi.
Mm.
Parang siya yung magtatahiba or magiging karayom.
Mm.
Saka po siya inihahabi namin dito. Ayan ho ang proseso ng pineapple cloth.
Oh.
Ito yung pinaka-finished product namin.
Mm.
Sige sir, i-try niya.
So ito.
Tapos,
Oh. Ay! Uy. <laughs> Sumasabit siya.
sumasabi talaga siya.
So yung mismong pagbato, mahirap. Pero nung ginagawa mo kanina, Ate Nancy, ang swabe lang eh. Kailangan pala dito presence of mind.
Sabi nga nila, mahabang pasensya.
<laughs> Kaya pala mahal siya kasi grabe yung proseso, tsaka yung time na paggawa.
And almost a month, ang inuubos niyan 20 yards lang.
Oo. 20 yards lang, isang buwan na.
Isang buwan.
Grabe.
Isang pinya sa mga kilalang natural textile fiber na ginagamit hindi lamang sa kasuotan, pati na rin sa ibang mga bagay tulad ng bags at sapatos. At ang pagsulong sa makabagong pagpoproseso ng mga natural textile fiber gaya ng pinya upang maging produktong tela ay pinangungunahan ng DOST Philippine Textile Research Institute.
So, ang NTFIH or Natural Textile Fiber Innovation Hubs, ito yung mga tinatayo ng DOST-PTRI sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas para magkaroon ng pasilidad na may kakayahang magproseso ng mga textile fibers or mga hibla mula sa abaka, pinya, banana, bamboo at iba pa.
At itong mga hibla na ito ay maaari nating magamit para gawing materyales kagaya ng sinulid at tela at iba pang mga produkto. So, yung mga NTFIH ay gumagamit ng mga teknolohiya na dinevelop ng PTRI. So ang pinaka-core technology natin ay kung paanong mula sa halaman o mga natural resources ay makakakuha tayo ng hibla at maaari nating magamit para maging fibers na ready for spinning, for textile application. So yung core technology natin ay ang pag-convert ng mga hibla mula sa halaman para maging mga hibla na ready for textile application. Regional Yarn Production and Innovation Center o RIPIC, ito yung mga facility na tinatawag naming microscale spinning facility. Pag sinabi nating spinning, ang proseso dito ay ang paggawa ng sinulid. So nakakabuo tayo ng mga sinulid mula sa mga natural textile fibers mula sa halaman. At itong mga sinulid na output ng RIPIC ay maaari nating gawing tela sa iba't ibang pamamaraan, kagaya ng paghahabi, yung manual na paghahabi or handloom weaving. Maaari din siyang gamit ang mga makinarya or power loom weaving. Ang pinakapangunahing beneficiary ng RIPIC ay syempre yung mga magsasaka na nabibigyan natin ng karagdagang kita or oportunidad na kumita dahil yung mga materials na ginagamit natin sa RIPIC came from waste, pwedeng nanggaling na sa tapon na ng mga hibla.
Susunod, hanapin natin ang sweet spot sa larangan ng pagluluto.
Ang sarap!
Ay, ang galing!
Dito pa rin sa SciencePinas.
Kung na-enjoy nyo ang pinya cloth weaving, tiyak magugustuhan nyo rin ang natuklasan naming sweet spot dito sa Camarines Norte. Ang St. Francis Caracollo Culinary Academy. Ito ang kauna-unahang culinary academy na naitatag sa Camarines Norte. Ngayong araw, maghahain ng special dishes ang SFCCA Culinarians gamit pa rin ang Queen Pineapple. Excited na rin ba kayo?
Una naming nakilala si Faye, isang culinary student. At ang kanyang special dish for today,
For our main course, we have the Queen Formosa chicken roulade with bechamel sauce. So for my protein, I use chicken breast, then stuffed with cheese, pickles, and Queen Formosa, carrots, and bell pepper.
For my starch, I have here beet mashed potatoes infused with beets. And for my side veggies, I have here sauteed garlic spinach. And for the garnish, I have the queen pineapple and sweet basil. Nag-come up po ako sa chicken roulade because we are in fast-facing industry na ang food trend ngayon is i-incorporate ng fruit sa mga dishes. So, I come up with chicken roulade with our Queen Formosa.
At may pabaon pang trick si Faye sa ating beauty queen. Hit it, Rihanna!
Sunod naming nakilala si Adrian, isang grade 12 student. Ang kanya namang ihahain, panghimagas.
Today, we're going to make white chocolate mousse with pineapple side with pineapple jam tart. So, we're gonna measure the ingredients accurate kasi gagawa tayo ng dessert. Key ingredient ng mousse ko is all-purpose cream to be exact. Ang kailangan ko lang dito is around 150 grams. So, ang next naman is i-combine natin ang ingredients, which is ang Nestle cream, cream cheese, and sugar. Now, i-double boil natin siya to incorporate the ingredients, then melt the sugar kasi ayaw natin ng buo-buong asukal sa dessert. My inspiration for this dish is my childhood. Growing up, I really loved the pineapple juice na nabibili sa tabi-tabi tapos pineapple shake. So using some of my culinary knowledge, come up with this dish.
Last but not the least, si Humphrey.
Today, I will cook Formosa Pineapple Jam. Magpipil po muna tayo ng pineapple.
Wow!
Ganon?
Sanay ka, Mark.
Dati talaga ako nagpipinya.
So next po is i-blender na po natin siya. Next step, isi-simmer na po natin yung pineapple po, kasama po ng water and sugar. I came up with pineapple jam kasi simula pa nung dati pa, jam na talaga ang paborito kong ipinapartner sa mga tinapay.
Hep hep hep! Punta na tayo sa exciting part!
For the chicken roulade with bechamel sauce, it's very unique. Especially, I think the cheese, para siyang, it reminds me of cordon bleu, but because there's pineapple to it and yung ibang gulay na nilagay niya, like the carrots and the pickles, it elevated the experience.
And the bechamel sauce, I think yun yung pinakapanalo para sa akin. I think they did a really great job.
For Adrian's white mousse with Formosa pineapple bits, ito yung mga makikita mo sa restaurant na sinaserve. It's like industry standards. And for me, the texture ng mousse really goes well with the pineapple. So na-balance yung sweetness and sourness ng mousse.
Ang ganda ng concept ni Adrian. Pagdating kasi sa baking, kailangan accurate, kailangan precise lahat. So I think it's a win for Adrian to be able to produce something like this na pwede rin siya pang restaurant talaga.
For Humphrey's Formosa Pineapple Jam, the best. Actually, you can really taste na talagang fresh pineapple yung ginamit. Goes well with all types of bread. And ginawa namin yun ni Rihanna. So nakita namin how it's made, like from farm to table. So really good.
Alam niyo ba na bukod sa pagiging masarap, maaaring magbigay din ang pinya ng mga benepisyo para sa kalusugan ng puso? Ayon sa isang pag-aaral na pinangungunahan ni Dr. Jonel Saludes, isang balik scientist sa University of San Agustin sa Iloilo, ang katas ng prutas ng pinya ay naglalaman ng isang compound na maaaring magpababa ng lebel ng kolesterol. Bukod sa pinya, ano pa nga ba ang mayroon sa mga bansang tropikal? Tama mga ka-DOST Barkada, napakarami rin ditong beaches. At dito pa rin sa Camarines Norte, sa munisipalidad ng Daet, natagpuan namin ang surfing haven ng surfing enthusiast, ang Bagasbas Beach na nauna nang nadiskubre noong 1970 ng isang American surfer. At dito, nakilala namin ang astig na female surfer lifeguard ng Bagasbas Surfing Club at isang national surfing champion, Lolit Ledusma, also known as Mocha.
Hi, ako nga pala si Lolet Ferrer Edusma, aka Mocha, yun ang tawag nila sa akin dito. 43 years old na ako and lifeguard po ako dito sa Bagasbas Daet, Camarines Norte.
Dito nga sa Bagasbas, napag-alaman naming isinusulong ng local surfing community ang safe surfing. At ako mismo ay saksi dito. Itinuro pa nga sa akin ni Ate Mocha kung paano nila binabasa ang alon at kung paano sila naglalagay ng flag markers para sa kaligtasan ng mga bumibisita sa Bagasbas. Nakakapanatag ng damdamin na malamang safe ng maligo sa Bagasbas. Paano naman kaya sa gaya kong matatakotin sa tubig?
Ano po yung advice mo, Ate Mocha, sa mga gusto rin maging surfer kagaya mo? Tsaka kagaya ko, matatakotin ako sa tubig eh. So parang yung phobia ko andun eh. Pero gusto ko matuto.
Ano yung pwede mong i-advise na?
Actually, ako, muntik, ilang beses na ako muntik malunod, ano. Lahat naman na pag-aaralan yan. Kung ikaw may phobia ka sa tubig, siguro tanggalin mo na yun, labanan mo na lang.
Face your fears, kumbaga.
Oo, face your fears.
<laughs>
Matuto tayong maging matapang, di ba? Ganon.
Dahil na-challenge ako sa sinabi ni Ate Mocha, sinubukan ko ring mag-surf kasama si Rihanna. Pero syempre, kailangan namin ng gabay. Kaya naman, alam nyo bang may sweet spot dito sa surfing? Ayon sa kalkulasyon ng mga eksperto, ang sweet spot sa surfing ay nasa bukol o curl ng nababasag na alon o breaking wave. Ang sweet spot naman ng mga surfers ay makikita sa posisyon kung saan sila tumatayo sa surfboard na hindi natutumba.
Siguro po natatakot po yung iba na itry ang surfing. We are encouraging more people na mag-surf po dito sa Bagasbas. Kasi yung tagline po ng Bagasbas Surfers Club is Safe Surf because we are very confident that surfing here in Bagasbas is safe. Aside from dito po, beach break kami, walang mga debris sa ilalim ng tubig. Maipagmamalaki rin po namin na yung mga instructors po namin is certified and DOT accredited po.
Sa ilang araw na pakikipamuhay sa payak na probinsya ng Camarines Norte, hindi lamang masasarap na pagkain at magagandang tanawin ang nadiskubre namin dito. Sa ipinamalas na talino, tapang, galing at dedikasyon ng ating mga dakilang manggagawa, animoy niyakap kami ng pagkatuto at ng paalalang lahat ng suliranin ay may kaakibat na solusyon. At sa likod ng bawat solusyon ay may isang kampiyon.
So Rihanna, kamusta naman ang iyong adventure dito sa Camarines Norte?
Naku, madami tayong na pagdaanan dito sa Camarines Norte. Unang-una sa akin, Mark, kasama ko sina Manay Alicia at Manay Amelia at pinakita nila sa akin yung mga karaniwang problema na hinaharap ng mga Queen Pineapple dito sa CamNorte. Yun, natutunan ko paano ba nila sinusolve to at paano sila nag-work hand in hand with CNSC. So, nakausap ko rin, no, si Doc Arlene. Na-explain niya sa akin ng kabuuan yung Queen Pineapple R&D program na talaga namang ang dami nilang projects, no, para masolusyonan nga ang problema. At isa dun sa natutunan ko, Mark, meron silang app or technology na, oo, na pwede mo lang iscan yung pineapple at madetect ng app na yon yung mga sakit na nakukuha nila. At from there, alam na ng mga farmers kung anong pwede nilang gawin para syempre, ma-prevent to. Ikaw naman, Mark, kamusta ang experience mo dito?
<clears throat> Ako naman, grabe. Na-experience ko na yung pagwi-weave ng pinya fiber. Kasi nagpunta kami doon sa Habihan, sa Labo Co-op.
Okay.
So, nasubukan ko ron kung paano mag-weave nung mga nakikita nating tela. Grabe, hindi pala yun biro, no?
Oo.
From the dahon ng Queen Pineapple, i-scrape namin yon, tapos doon namin makukuha yung pinaka-fiber niya. At after nun, huhugasan mo pa yon, ilalagay mo pa yun sa sinulid na, yung lagayan na sinulid, isa-isa yon.
Grabe. Oo.
Tapos, na-try ko rin yun eh, yung pinaka-weave na ganon.
Oo.
Ang hirap. So, saludo ako sa ating mga local weavers dito sa Camarines Norte.
Local weavers.
Grabe. Alam mo, maganda dyan, Rihanna, no? Hindi lang tayo nabusog, hindi lang tayo natuto sa Queen Pineapple. Kung hindi, grabe, sobrang natuwa din tayo sa adventure natin ngayon dito sa Camarines Norte, di ba?
Yes, may physical appeal. At ako nga, fresh from surfing.
Fresh from surfing. Oo.
Na sobrang na-enjoy ko, Mark, kasi talagang iba yung experience pag nag-surf ka. Sa simula, syempre may kaba kasi ang lalaki ng waves dito na akala mo talagang kakainin ka niya ng buo.
Ang galing mo nga eh, nakaano ka kanina, nakatayo ka eh.
<laughs> Pero ang dahil yan kay Ate Mocha, talagang nabigyan din niya ako ng confidence, ng lakas ng loob.
Oo.
Kasi nga, napakagaling yung mentor, napakagaling yung coach.
So ayan mga ka-DOST Barkada, I hope na marami kayong natutunan at nasiyahan kayo sa adventure namin ngayon. Muli, ako po ang inyong Chinito Explorer na si Mark Way.
At ako naman ang inyong science teacher slash beauty queen, Rihanna Agatha Pangindian. Samahan niyo kami po ulit sa susunod na linggo, dito lang sa Science Pinas!
Science Pinas!
Gabay, sama-sama sa paglalakbay. Tulong galaw, tayo'y sabay, kinabukasan abot kamay. Science Pinas, ating gabay. Science Pinas, ating yaman. Agham sa puso't isipan. Para sa bayan, magtagumpay. Science Pinas, buhay na tunay.